Naisip niyo na ba kung paano kayang baguhin ng isang desisyon, ang bawuhan desisyon, ang buhay mo ng tuluyan? Ang pinag-uusapan natin ngayon ay ang kuwento ni Awit Cruz, isang pangalang usap-usapan sa social media. Dahil di umano, nawalan siya ng nakakagulat na 69 milyong piso.
Wala akong maayos tulog, wala akong maayos na kain. Di ako Wala akong maayos tulog, wala akong maayos na kain.
Lahat dahil sa sugal.
Di ako makatulog.
Isipin mo ito, matagumpay ka, malaki ang iyong buhay, at napapaligiran ka ng mga kaibigan. Pero isang bisyo lang, isang adiksyon, kayang hilahin ang lahat mula sa iyo. Yan ang nangyari kay Awit Cruz. Siya ay isang negosyante, isang sosyal, sa lahat ng bagay ay namumuhay ng parang panaginip. Ngunit, ang kilig ng kasino, ang nagkikislapang ilaw, ang walang katapusang ingay, maaari itong maging mapanganib. Sa simula, laro-laro lang. Tapos, lumalaki ang taya. Ang mga panalo ay nakakatuwa, pero ang mga talo, masakit. Pero patuloy mong hinahabol ang kilig na iyon, umaasa sa isang malaking panalo. Para kay Awit, ang malaking panalong iyon ay hindi dumating. Sa halip, nagpatong-patong ang mga talo. 69 na milyong piso. Hayaan mong lumubog yon sa isip mo sandali.